Guys, welcome back to my channel. Uh, so ngayon pupunta kami sa kainan. Iniisip ko pa ng mabuti kung saan kami pupunta. Kasama ko ang aking asawa. Yan. Half ano lang siya. Half day off. Kalahating araw. So ako day off ko ngayon. So yun. Kakain muna kami. Ngayon lang yung bonding namin. Pero hindi kasama yung isa kong anak kasi ano siya, may school siya. Yung kasama ko si Allison. So nasa likod siya. Yan. So okay guys, see you later guys, okay?
Allison.
So yan guys, dyan tayo bibili sa Creamistry, okay? Ice cream. So yan, yung dalawa kong asawa. Dalawa kong asawa. <laughs> Dalawa na yung asawa ko. Isa lang pala. <laughs> Sa Creamistry, okay? Ito na. Order tayo.
That'll be all.
Creamistry. Tian, ay, hello. Allison, come here. Oh, sit down over here. Sit down first. So, so yun yung pagpipilian mo. Yan. Kung ano yung gusto nyo. Yan. So, yan. So, yung kukunin natin, ano lang, regular lang. Yan. Sit down ka lang yan, Bunso. Sit down lang. So, ganyan ang paggawa, oh. Yan. Yun. Mausok. So, tayo. Order tayo. So, sa akin, regular lang. So, regular. Han, anong gusto mo? Han? Anong gusto mo? Sa akin, ano, caramel spice and cream. Okay lang, ha? Wala ko nang orderin ko eh. So, ito siya. Flavor. So, coffee, chocolate cake, cookies and cream. Um, Han, sa akin, milk coffee. Ikaw? Ha? Han? Oh, ano na lang, um, cookies and cream? Ha? So, yan.
Ito parang ayaw ko ng coffee.
Ano? Anong gusto mo?
Kahit konti na lang.
Chocolate na lang? Para kay Allison din? Chocolate? Or banana?
Banana na lang.
Banana? Sigurado ka? So, ito yung price nila. So, regular, five, ano siya? five ninety-five.
Alison.
Oh, coffee. Ito. Oh, hi. Um, uh, ice cream. Uh, regular only. Uh, I want the milk coffee.
No coffee.
And the, the chocolate. Ah, I know. I mean banana. I'm sorry.
Banana?
Yeah.
So just one um reg- the small one, milk coffee with banana on top?
Yes. Oh, no. Just, um, just the milk coffee and then another one banana.
Oh, okay.
Banana flavor.
It's gonna be eleven ninety.
So, okay. So yun guys. So kakain natin mamaya sa labas. Okay.
Eight dollars and ten cents. Thank you.
Alright. Thank you. Tayo, Han. Han, dito tayo. Right here. Yeah. So, look, Allison, look. Look. So, ganyan ginagawa ko. Yan. So, ganyan yung ice cream. <laughs> Wow! Wow! Ice cream! So, yung, Han, so, yung ice cream nila mausok. <laughs> Mausok yung ice cream. Yan. Tapos na. See?
Hot, Alison, hot.
Oh, no, no, no. Huwag mo touch. So, nali ka rito. Allison. To, to, to. Ganun. Kamay mo. Oh, sige. Ganito, ganito. Yan.
Mm. Mm, tapon mo sa trash ha. Doon yung trash. Ayan. So, yun yung paggawa nila ng ice cream. Turo mo lang kung anong gusto mong flavor. Tapos lalagyan nila doon sa mixer nila. So, parang mausok, di ba? Kakaiba siya. Alison! Dito ka! Come here, dito ka! <laughs> Dito ka lang! <laughs> Yan, ito yung aking milk, ano, milk coffee at saka yung banana. So, dito kain sa labas. Alison, come here.
Ito, dito dito.
Yan, so dito tayo. Alison, dito tayo. So, ito guys. Pati sa ice cream, flavor pa rin coffee. Yan. So,
Ay, kasi yung isa. Sabi mo kay Alison isa.
oh, here. That's yours. That's your banana. Okay guys, so kain muna kami. Tikman natin.
The ice cream.
Yeah. Coffee to eh. Coffee. So, masarap siya. Tingnan natin.
Danda, mahulog. Okay na, kain ka na.
Mahulog, mahulog. So, ito guys.
Ah, okay.
So, masarap. Unang tikim para sa mga subscribers ng AlvinzForever, ha? Mm.
Ice.
Sarap. Lasang ano, kape.
Mahulog, mahulog kay Alison.
Masarap. Mm. Ayan, pa. So, kay Alison banana. Okay. Yun. So, after nito, kain naman tayo ng Cinnabon mamaya, guys. Okay? Mm. Okay, guys.
Isa you ice.
Maya. Kain ulit tayo. Okay? Tapos na kaming kumain ng ice cream. So, next, Daddy. Saan ang destination natin? Sa mall. Yan, bili tayo ng Cinnabon. Um, ano paborito ni Kian, Han?
Billy stick.
Yun. Paborito ni Kian. So, doon naman na tayo. Masarap. Alison, masarap yung ice cream? Yes, sarap daw ng ice cream. Yan, tapos ito. Yan. Tapos,
Excuse me, uh, number seven. Number seven.
Regular large?
Uh, large.
Anything else?
Uh, that's all.
um,
Thirteen twenty-two.
We have
What?
Ba, may pera siya.
Dami, puno.
<laughs> Yeah, favorite ni Kuya. Favorite ni Kuya Kia. So, okay guys. So, yun yung order namin. So, yan siya. Masarap. It's delicious. That's my son's favorite. Yun, yun, yun. Okay. Lakad, lakad lang. <laughs> Oh. Tara na. So, so dati konti lang yung tao dito. Ngayon medyo marami-rami na rin. So, parang ano na, bumabalik na sa normal. Yan. So, yan. Pasok tayo sa Forever. Forever twenty-one. Oh, yan. Dito tayo sa Forever twenty-one, guys. Okay. Yan. AlvinzForever twenty-one. So, dito tayo. Tara. Dito tayo. Oh. Oh. Ganda. Oh, ganda rin tong shorts. Ayan, oh. Ganda. Okay guys, dito tayo sa sale para makamura. Dito tayo sa sale. Oh, ang ganda nito, oh. So, ito, twenty-four dollars. Dito, mga mura. Yan. Mura na lang siya. So, mga ano to. Yan. Baka sakaling may magustuhan ako rito. Mura lang siya. So, dito ako. Alison, come here. Hanap ako ng palda. <laughs> Dito tayo. Oh, ito yata small. Parang, So, ito, ito yung small.
Let's look and see.
Uh-huh. So, nakabili ng sale. Yan, guys. So, ito. Oh, Alison, halika na! <laughs> So, na-stuck eh. So, ngayon dito kami sa Potato Corner. So, order tayo ng Potato Corner. Fries. Sa fries tayo. Okay, guys. Nakapila kami. Hmm, pila. So, order tayo. So, yan. So, wait natin yung order natin na regular fries. Ito yung drinks mo. So, yan. So, wala nang upuan dito kasi bawal nang kumain at magtambay sa mall. Yan. Pila. Mm, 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 mm. Ayan. Tagal pa.
Figure the size for her.
Diana?
Ano?
No, not Diana. Sorry. Uh, Alice. Alice?
Yeah, ay.
Oh. We agreed the size for you.
<laughs> Okay. Thanks.
Did you want any ketchup or napkins?
Yes, please.
I get a gig of
Jump.
I didn't go there.
Here you go. Thank you.
Alright, thank you. Yun nga lang, hindi ka na makakakain dito. So, sa labas na lang. Tara. So, Alison? Cinnabon. Cinnabon. So, order tayo ng Cinnabon. Hi! Okay, I get uh, one of these. Yeah.
Will that be all?
And, um, uh, what do you call this one? Cinnamon coffee? Coffee.
Uh, iced coffee?
Ay, yeah, iced coffee.
This could be vanilla, uh, cinnamon or mocha.
Huh? Oh, cinnamon.
Cinnamon? It'll be eight oh four, please.
eight oh four. So, yung in-order yung coffee pa rin. Uh, coffee cinnamon. Okay. Cinnamon. That's fine.
Thank you. Would you like your receipt? Enjoy.
Thank you. Yes. Cinnamon coffee. So, so tapos na. Uwi na tayo, guys. Doon tayo kakain sa kotse. So, yan guys. Palabas na kami ngayon. Mainit. Pag bumili ka, labas ka. So, ganun yun ngayon dito. Walang kainan sa loob ng mall. So, uwi na tayo. Doon lang kami kakain sa car habang mainit-init pa. Okay. Mainit. Mainit na. Mahangin. Oh my God.
Guys,
Ayan, dito tayo sa sa sasakyan. <laughs> Ba't parang nagtataka ka? So, di, mainit. Tayo sa, sa loob. Mangangamoy cheese.
Anghang? Asim?
Ano yan eh? Strawberry yan eh. Stra- Strawberry lemonade.
So, mangangamoy ano tayo. Yes, ito. Oh, yeah.
Masyadong maraming ano, cheese.
So, wala nang ano, bawal nang kumain doon sa loob. Wala nang upuan. Sa ano lang, sa mall. No?
Hmm.
Pero iba meron, no? Yung iba. Di, sa doon sa ano meron na.
May ano, sa may gitna.
Sa gitna. Dati bawal kumain. Pero dito pa banda sa kanila, ano pa? Wala pa. Tinanggal yung upuan. Parang pakunti-kunti. Dati talaga totally bawal kumain eh. Pero sa kabilang area, pwede nang kumain. Lalakad ka nga lang, layo pa. Alis marami ng tao ngayon, hindi katulad dati. Sa ato, sobrahan yung ano, yung cheddar. Yun. Tapos, sa'yo lemonade, sa akin lang naman Cinnabon. Pero, coffee pa rin ang flavor. Ice cream, coffee. Cinnabon with coffee. Puro coffee. Hindi ako mahilig sa coffee.
Gusto niyo magsunsan?
Ayaw niya.
Ah, ito ano, yung ano, cookies niya.
Saan? Wala dito. Sa kabila. Saan ba nilagay?
Dito yata ang cookies mo, Sonson eh. Ito, yung binigay sa'yo, cookies, chocolate, oh. Yummy. Kain mo yan ha, sarap yan.
Ah, yummy.
Mm.
Yummy.
Mm, opo. Mm. Mm.
So, yung in-order ko, maliit lang. Maliit lang in-order ko. So, binigyan ako malaki. Sabi niya, bigay lang daw sa akin, malaki na size. So, di ba? Napakabait nila. Malaking size yung binili. Binigay, I mean. Ang ginagawa mo? <laughs>
Hindi na dahil ko yung ano, tawag ko sa trabaho.
Nagawa siyang ano, nagda-dial ng...
Wala, hindi makaka, makakontak.
<laughs> Nagda-dial siya. Ano nagda-dial? May tinatawagan siya. Niwala ko yung dinadial, no? Sabi niya ganito, ah. Diba? <laughs> So, ayaw niya makita sa...
Dial ko.
Ayaw niya makita sa ano, sa camera. So, nagda-dial siya.
Wala, hindi makontak.
Sabi niya ganito ay, kinukontak niya yung ano, gaganyan siya, oh. <laughs> Dial! Kaya lang ano daw eh, cannot be reached. Yan. <laughs> Sabi natin makakaano, dinner.
Ha?
Makakain.
Ikaw ako, kain ako ng kanin.
Hindi na. Busog na ako. Ice cream.
Iba ang kanin sa atin, walang kanin.
Ay, saan so masarap? Yummy, I swear.
Mm, chocolate.
Chocolate lang. Chocolate kinakain na Alison eh.
Ah, naubos na. Patay na, wala na. Oh, ito last na oh. Isa lang binig ay, binigay sa'yo eh. Ah, wala.
Binigay na nga lang yung nagta nag-ano ka pa. <laughs> Reklamo ka pa.
O
Ha?
Hmm. Sarap. Okay guys, mm, see you next time again. Bye. Bye.
Bye.
<laughs>